Lang. Yan. So medyo hindi pa kondisyon yung katawan natin, no? Pangalawang beses natin ginawa yan. So nagtatanong pala kung paano nga ba mabasag yung bato pamagitan ng paghampas ng kamay. Kung naniniwala kayo sa orasyon, kailangan po ng orasyon. At kailangan din po, kapares niyan, ay ating sariling lakas, no? Kailangan orasyon, pananalig natin sa Amang Maykapal, at of course, ang ating lakas sa katawan, no? So, kailangan din nating uh, ensayuhan o pag-ibayuhan ang ano. Kasi magkapares yan. Lakas, kapangyarihan ng orasyon, lakas din ng katawan. So, napapansin nyo, nung unang hampas ko, kunti lang ang na biyak. Yung isa naman, eh, kasi ginamitan talaga natin ng todo ng orasyon, ay nahati. So, try natin. Okay, so hindi din sa lahat ng pagkakataon, ay wow, nakakuha tayo ng mata-mata ng kalabaw. Actually, bumaha po. Kaya iniintay ko ang senyales kung siya'y lalakas ba o huhupa para ako'y makauwi na. Kasi tinawid ko yan kanina. Eh ngayon, dahil sa <laughs> nagantay ako, kaya yun, naisipan kong gumawa nun. Try ko uli. So ito, solid na bato? Hindi kakapalan, pero nabiyak natin. Ito naman, ang dulo lang ang nabiyak. So, depende yan sa kondisyon din ng katawan, ha. Yan. So, sa mga nagtatanong, uh, ilang ulit ba? Eh, siyempre, tatlong beses po yan. Pero hindi po siya ibig sabihin na iurasyon mo ngayon ay gagana agad. So, kailangan mo yang imantra o ipoder. Kailangan mong idasal yan lagi. Tapos, mag-try ka. Oh, hayaan nyo. Hindi naman po masisira ang kamay natin. No? Kasi nakabase tayo uh, sa kapangyarihan ng uh, lakas ng orasyon at kapangyarihan din ng ating sariling katawan. Kaya hindi po mapapano yung kamay natin kahit anong hampas pa natin dyan. Basta dito lang na side. Okay? So ito ay ano din, uh, try ko lang din. Kasi pini yan, parang lumakas talaga lalo yung baha, no?
So, lang, may nakita akong parang ano to? Kala ko diamante na. Try ko ulitin, ulitin. Biak. Ito, try ko yan. Kaya ito. Wala kasing malapad. Mainam kasi yung malapad kasi para hindi magalusan yung kamay. Okay, actually, naghahanap po tayo, nakakuha na po tayo ng tinatawag na kahoy na may cross o sinukuang kahoy. No? So, ito na lang ulitin ko. Try ko ito kung makaya. <laughs> No? Laki. <laughs> Iwan ko, nabiak natin pero natumba yung natumba yung camera. Pero kita nyo naman, no? Kung pag ganun ko. So, dinig na lang. Ito, dulo lang nakuha dito eh. Hindi na siya pwede ulitin. Tama na muna yun. Try ko kung nakita nyo, bakit kaya na ano yun? Bakit kaya natumba yung cellphone? Ako lang naman isa dito. Sa mapagpalang panahon.